Ayan guys, kuha kami ng ano, tanker. Ayan, yung dalawa, U D at saka Hino. Pero yung isang buo, hindi. Ito yung service. Ito yung paggawaan ng mga tanker guys. Transbelt. Dito sa Valenzuela.
Bawal yan, bawal yan, ano yan. Galit sa boss
Yan guys, ito yung loob ng Hino. Ganda. Parang kotse. Yun. Ang cambio niya, maliit na lang. Hindi na yung ang haba. High, ano to? High range, low range. Ayun oh, tumutunog oh. Yan ang ano, high, high range, low range. Ito yung maxi. Ito yung maxi niya, hindi na trailer brake, wala pang trailer brake. Nakabalot. Ayun, tanker to. Uh, dalhin to sa kumpanya namin. Pipinturahan. Ganda guys. Ito yung dalhin ko ngayon. Walang ano to, walang re, uh, walang rehistro. Kaya gabi ang sabak na to, gabi. Ayan o, gawa ka ba?